Paano gamitin ang Google VEO-2 sa AI Studio ng libre? Ang VEO-2 ng Google ay isa sa pinakamalakas na AI video models na mayroon ngayon, lalo na pagdating sa text-to-video. Sa video na ito, titingnan natin kung paano gamitin ang VEO-2 sa platform ng Google AI Studio para gumawa ng mga cinematic na video. Bukod pa rito, magbabahagi rin ako ng mga tips para mapaganda ang performance ng VEO-2 sa image-to-video at ikukumpara ito sa ibang mga makabagong AI video generators tulad ng Kling version 2 at Runway Gen 4. Simulan na natin! Makikita mo ang link papunta sa AI Studio sa description sa ibaba. Pagbisita mo sa page, siguraduhin nakaselect ang video generation mula sa kaliwang bahagi. Kapag binisita mo ang AI Studio at hindi available ang video generation o VEO-2, baka kailangan mo lang maghintay ng kaunti dahil phase by phase nilang inilalabas ang mga ito. Ang VEO-2 model sa AI Studio ay gumagawa ng 720p na resolution ng mga video at maximum na 8 segundo. Pagdating sa prompting style, gaya ng makikita mo sa mga halimbawa, maaari kang gumamit ng natural na wika. Halimbawa, isinulat ko, "Gumawa ng video ng isang realistic, fast-paced na kung fu fight sa isang courtyard. Umiikot ang kamera sa kanila mula sa mababang anggulo." Pindutin ko ang run at gagawin ng VEO-2 ang video na ito. Tandaan na maaari ka ring mag-attach ng larawan at gamitin ito para sa image-to-video production na tatalakayin natin sa susunod. I-run natin ang prompt na ito. Isang mahalagang punto. Hindi posible na makipag-chat sa model tungkol sa video. Ibig sabihin, hindi mo mababago ang subject o ang aspect ratio sa pamamagitan lang ng pakikipag-usap sa model. Gaya ng nakita natin sa Gemini, habang gumagawa ng images, nakakapagbigay lang tayo ng instructions at commands. Pero dito, syempre, hindi pa ito posible sa ngayon. Pagdating sa video output, hindi eksakto ang kung fu fight na iniisip ko. Hindi ito mukhang ultra-realistic at mababa ang dinamismo ng eksena. Lilipat ako sa image to video na sa tingin ko ay mas interesante para sa karamihan. Pwede tayong mag-upload ng larawan at hilingin kay VEO-2 na i-animate ang larawang iyon. Kaya gusto kong i-upload ang larawang ito na may dalawang taong naglalakad sa isang historical na lugar. Pero nagkaroon ako ng error dahil hindi pa sinusuportahan ng VEO-2 ang pag-upload ng mga larawang may tao, na sayang naman. Kaya para lang sa demo, maglalagay ako ng ibang larawan na walang taong kasama. In-upload ko ang larawang ito. At kung matatandaan mo mula sa mga prompt battles, talagang nahirapan si VEO-2 sa image to video kumpara sa ibang mga state-of-the-art na modelo. Kaya para ayusin ang resulta ng VEO-2, gagamitin ko ang ChatGPT 03 para i-enhance ang prompt. Para magawa ito, ilalagay ko rin ang parehong larawan sa ChatGPT. Isinulat ko ang prompt. "Gumawa ka na parang isang award-winning cinematographer, ibibigay ko sa iyo ang pangunahing galaw ng subject at magbibigay ka sa akin ng mas detalyadong prompt tungkol sa galaw ng lahat ng elemento sa image. Magbibigay ka rin sa akin ng ilang negative prompts para maiwasan ang pangit na resulta." Mahalaga ito dahil gaya ng nakikita mo, sinusuportahan ni VEO-2 ang negative prompting at kailangan nating gamitin ito para mapaganda ang output. Nagbigay ako ng basic na subject motion. Lumalangoy ang jellyfish sa kailaliman ng karagatan. Kapalit nito, binigyan ako ng ChatGPT ng isang detalyadong prompt at isang negative prompt na maaari kong i-copy-paste. Ipinaste ko ang negative prompt dito. Pindot ng run at nagsimula nang i-generate ni VEO-2 ang video para sa akin. At heto ang resulta. Dahil sa enriched prompt, mas dynamic ang eksena.
At dito makikita mo ang paghahambing ng output ni VEO2 sa Kling at Runway. Sa tingin ko, maganda ang naging performance ni VEO2 sa tulong ng enriched prompt. At nag-upload ulit ako ng ibang image, larawan ng isang lobo. Sa basic motion, tumakbo ang lobo habang sinusundan ng camera at inayos ko ulit ang prompt at pinadala ko ito. Ngayon, mag-generate si ChatGPT ng isang main prompt at ilang negative prompts ng mabilis. Ina-upload ko ang parehong image kay VEO2, kinopya at ipinaste ang enriched prompt. At hindi ko nakalimutan ang negative prompt ko. At gamit ang prompt enrichment, gaya ng nakikita mo, naipantapat natin ang resulta ni VEO2 sa Kling at Runway Gen 4. Mapapansin mo rin na may daily quota si VEO2. Kapag sobra kang gumawa ng videos, maaabot mo ang limit. Pero kapag bumalik ka kinabukasan, pwede ka na ulit gumawa ng panibagong videos. Sana ay nakatulong talaga sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-thumbs up at mag-subscribe para sa mas marami pang in-depth tutorials. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa kinabukasan ng storytelling, i-click mo rito. Maraming salamat!